Ang analogy ng Philippine politics at negosyo sa Pilipinas. Marami ang nagsasabi na ang politika sa Pilipinas ay parang isang malaking negosyo. At kung iisipin, may pagkakapareho talaga, lalo na tuwing eleksyon. Parang ganito yan. Tuwing eleksyon, para silang mga small businesses na nag-uunahan ma-accredit ng isang malaking kumpanya, aka tayo, ang taong bayan.
Political alliances forged
Parang bidding process, kumbaga. Magkakatabi, magkakasama sa isang asosasyon, pero in the end, may kanya-kanyang laban. Yung gastos sa political posters, ads sa radyo, TV, at social media postings, that's marketing. Yung house-to-house campaign, miting de avance, at mga pakulo on the ground, that's sales. Yung pakikipag-alyansa sa mga local candidates o pagpasok sa isang malaking political party, brand collaboration yan. At syempre, yung kulay ng suot, design ng posters, pati yung mga linyang sinasabi sa stage. That's all part of their branding. Lahat ng yan parte ng political campaign.
This is Inquirer Let's Look Back 2022
At para na rin silang mga entrepreneurs na sumasali sa market para kumita. Pero ito ang nakakatakot. Bilang negosyante, alam ko na kapag may nilabas akong puhunan, ine-expect ko ang ROI. Dapat may babalik. Dapat kumita. Kaya ang tanong, ano kaya ang balak nilang i-ROI sa atin kapag nanalo na sila? Sa darating na halalan, tandaan natin, parte tayo ng malaking kumpanyang pinapa-accreditan nila. Bilang shareholders, trabaho nating i-check ang business profile ng mga kandidato. Kaya sa darating na araw ng halalan, hindi lang puso ang kailangan natin. Kailangan din ng matalinong desisyon.